Sige, check nato, mga kaabyanan, sa linya naton ang Deputy Chief of Police sang Pavia Municipal Police Station sa ila sining drug buy-bust operation kahapon nga nagresulta sa pagkatiklo sining dako ang personalidad sa idalom sang Prevendido Drug Group. Good morning, Lieutenant Mangira, sir. Good morning. Si Abyan J.
Good morning po sa inyong lahat ng tagapakinig.
Yes, sir. Congratulations, by the way, sa achievement natin kahapon, ano? Matapos Nahuli itong mag-live-in partner.
Opo, salamat po.
I think this is from Bakhaw. Pero ano, sir, paano, bakit sa Pavia sila nahuli? May running operation, palipat-lipat. Ano nangyari? Bakit sa Pavia?
Bale, at sila po ay palipat-lipat po ng mga apartment po nila.
So sa apartment sila nakuha?
Dati po pong taga-Bakhaw. Po?
Sa apartment sila nahuli. Doon sa apartment.
Yes po, sa apartment po. Bali, ang operation po nila is pinapupunta po nila sa bahay nila yung mga bibili sa kanila.
Oh, saang apartment, sir? Anong barangay?
Sa Barangay Pagsangaan, Pavia, Iloilo po.
Oh, sa Pagsangaan. Based on your interrogation, gaano na katagal na nag-business ng illegal drugs dyan, prohibited drugs, dyan sa Pagsangaan itong couple na ito?
Bali, sila po is palipat-lipat po sila ng mga apartment. So, galing po sila ng Pagsangaan, ng Bakhaw, Iloilo City, and then nalipat naman po ng Pagsangaan, and then basta palipat-lipat po sila ng mga apartment.
Aha. In short, one at a time yung pag-rent nila ng apartment, hindi na sabay-sabay nire-rent, and then palipat-lipat sila kung saan may kukuha ng items, parang ganon.
Yes po. One at a time.
One at a time. So, after siguro ma-burn out sila sa isang lugar, magre-rent na naman sila sa ibang lugar ng another apartment that doon mag-transfer, parang ganon.
Palipat-lipat po, sir. Yes po, tama po.
I see. Oh. Sir, considering that this is worth 2 million at around 300 grams itong shabu, suspected shabu na nahuli sa kanila, saan po ba ito nanggagaling?
Yes.
Is it true na this is only from Iloilo and not from Metro Manila?
We are taking consideration po na there is a possibility na siguro ang dating contact nila from Prevendido is like in contact pa rin po sila hanggang ngayon. But we will take consideration po na either galing po siya ng Manila and meron din po sa Iloilo.
Oh, in short, when we say kino-consider natin na possible dito lang nanggaling sa Iloilo, so there's a shabu laboratory here. Parang ganon, Iloilo City or province, something like that?
Yes, sir. I cannot disclose the information ahead kasi we are still finding the causes, sir.
Oh. Oh, so may mga follow, I'm sure before natin nabanggit ito ngayon, kagabi pa lang may mga follow-up ano na kayo, operation regarding this, ano?
Yes po.
Kasi yung shabu laboratory, eh kaya naman gawin kahit sa bahay lang eh, di ba?
Sir.
Hindi kailangan yung malaking space.
Yes po, pwede po. Kayang-kayang gawin sa bahay.
Oh. Pero Dapat may ma-recover tayong mga precursors, no? Para at least ma-establish natin na dito talaga ginagawa yung drugs. Kasi pag shabu na yan, na-process na, so mahirap natin sabihin na dito ang laboratory sa Iloilo.
Na dito ginawa. Yes po, mahirap po sabihin.
Yes. So yung precursor talaga hanapin natin. Yung mga ingredients.
Hanapin po natin yung mga ingredients kung paano nila ginawa. Based ang mga na-recover lang naman namin sa kanila is yung mga paraphernalia sa paggamit na mismo ng suspected shabu.
I see, oo. Kasi yan ang ini-establish before natin masabi na mayroong drug laboratory, no, dito sa Iloilo. But at least may mga follow-up operation tayo dito kasi nagtataka tayo kasi almost every day millions ang ma-recover na worth of prohibited drugs, itong shabu, from various operation, not only in city but in the province of Iloilo.
Yes po. Opo. Yes po, yes po.
Pero sir, sa katagalan mo na dyan sa Pavia at sa iba pang unit here in the city and province of Iloilo, karamihan ng mga na-confiscate is from Metro Manila, no? Kadalasan niya, Muntinlupa ang tinuturo, from Bilibid.
Mga kadalasan po galing sa Muntinlupa, binabagsak po dito sa Iloilo Province.
Aha. Pero sir, lilinawin natin, when we say mula sa Muntinlupa, hindi ito literal na from inside of Muntinlupa pinapalabas at dinidistribute. Maybe yung mastermind is from Muntinlupa, yung mga kontak niya, mga galamay nasa labas, nagtatawagan lang sa cellphone, doon mo kukunin yung items, dito mo ibibigay yung pera, yung contact nasa loob ng munti.
Nasa labas.
Parang ganon.
Yes sir, there is a possibility pero hindi po namin sasabihin na totoo po ito or hindi po ito totoo kasi hindi pa po validated yung mga information na nanggagaling sa iba.
O, kasi very simple lang sa mga mahuli, nasasabihin na mula sa munti ito. Parang ganun lang, no? Oh, so hindi natin, yes, oh, hindi natin ma-establish kung sino yung nasa loob na may mga kontak sa labas.
Mga hearsay lang po yung mga ganyan.
Yung para bala sa, I don't know kung napanood mo itong true to life story ni El Chapo na nahuli doon sa Mexico, na nandun ngayon na kapiit sa US, na nasa loob siya ng jail, pero billions pa rin ang pumapasok na pera sa kanya dahil organisado ang grupo niya sa labas, tumatawag lang sa cellphone. Parang ganun.
Yes, parang ganun po. Similar po.
Yes, oo. So not literally na yung shabu is from inside of Muntinlupa na pinapalabas sa gate or hindi ganon.
Yes, tama. Hindi literally.
Yes.
Bali, parang there mga galamay, meron pong mga downline na tumatrabaho sa baba.
Sir, sa ranking ng mga Drug pushers dito sa mga various group ng illegal drugs, no? Prohibited drugs na nag-operate dito sa Iloilo City and Province. Pang ilan itong tao ni Prevendido na nahuli nyo kahapon? May ranking sila? Top 1, top 2, top 3?
He is considered as a high value individual, but wala pa rin po siya sa mga top na ranking ng mga drug group dito sa Pavia.
I see. So in short, yung mga high-ranking members, mas malaki pa kaya siguro yung mga items na nandun sa posisyon nila ngayon. Parang ganon.
Take consideration na rin po na dahil bagong lipat po sila dito sa Pavia, palipat-lipat po sila, is hindi po namin siya na-enlist sa high ranking na ng drug ano.
I see. It may be sa ibang lugar, nandun na yung pangalan niya sa listahan.
Sa ibang lugar po nasa listahan.
Kasi parang bagong dayo sa inyo dyan eh, parang ganon.
Yes po, yes po.
But at least very good. At least yung performance niyo magaling kasi bagong lipat pa lang, huli kagad.
Yes po.
Mahirap kasi pag
mga 3 months lang po siya nag-reside dito sa Pavia.
Yes, mahirap kasi kung na-dispose niyo na ito, ang 300 grams na shabu, marami ng mga buhay na masisira kung na-dispose at hindi siya kaagad nahuli.
Yes po. Bali, before po siya ma-dispose tong lahat ng maraming drugs na ito is, kaya nakakuha agad kami ng reports na mayroong dumating sa kanya na drugs. Kaya before pa man yun ibigay sa mga street level individuals is hinuli na po agad namin siya.
I see, oo. Pero sir, bago siya nahuli, I'm sure mayroon kayong mga nahuli na mga bumili sa kanya para malocate yung location niya, parang ganun, sir, no? Back tracing, parang ganun.
Yes po, nagkaroon po kami ng back tracing at meron din po kami mga confidential informants na nagbibigay sa amin ng mga sensitive information about dito sa kanya.
I see. So ito ang dapat bigyan ng intelligence fund.
Dapat mga ganito po. Binibigyan natin ng pinopokusan natin.
Hindi ang DepEd. Hindi ah, I'm sorry. Ano lang.
<laughs>
Sa atin, sir, at least
Importante din naman po ang education, pero ano lang, dapat nasa tamang lagay.
intelligence fund ang pinag-usapan. Yes, correct, correct. Intelligence fund pinag-uusapan eh. Kasi mahirap mag-operate pag wala kang mga asset eh, di ba?
Pag wala po tayong funds.
Pag walang funds. Oh, mahirap. Oh, so importante yan.
Mahirap.
Kasi yung asset yung bumubuhay sa mga organics natin, Limited lang yung drug enforcement unit personnel natin in every municipal police station.
Yes po.
So kailangan mo talaga dyan, may asset na lumalakad.
Mga confidential informants na gumagalaw para sa inyo.
Correct, tama po, oo. Pero sir, nag-entertain kayo ng parang palit na pag nahuli yung malaki, nire-release itong mga small time, parang ganon. At least mapadali yung pag huli sa mga malalaki na source ng illegal drugs. Parang ganon.
Ang mga ano po is sa mga maliliit po is we coordinate with them na kung willing silang tumulong at tumigil na sa paggamit ng drugs is imbis na mapunta sila sa masamang direksyon is makipagtulungan na lang sila sa PNP.
Aha. Sir, did you share already sa PDEA regarding this information na baka dito lang sa Iloilo nanggagaling itong drugs at hindi sa labas, parang may laboratory, parang ganon? Na-share na po ba natin ito for verification ng PDEA?
We are still having our coordination sa PDEA at wala pa pong result yung mga dinala namin sa kanila ng mga items.
I see. Okay, sir, maraming salamat ha, sa time at saka ano ito for inquest proceeding, ano, itong mag-live-in na ito.
Yes po, for inquest proceeding.
For today, ano?
Yes po, ngayong araw.
Sige. Sir, maraming salamat at good morning.
Good morning po. Salamat po.